Isang makabuluhang araw sa inyo mga kapi. Sa araw na ito mga kapi, samahan nyo ako. Kuyugan nyo ako mga kapi, mamasahero ta. Ngita tagpasahero mga kapi para makakaon ta. O nga pala mga kapi, nagumpisa ako dito sa pagtatricycle noong Bagyong Odette. Naputol kasi yung trabaho ko sa call center mga kapi, gawa ng walang kuryente, wala ring internet. Buti na lamang meron mabait na tao na nagpahiram sa akin ng tricycle na kahit walang boundary, basta ingatan ko lang. Shoutout nga pala kay Brian, yung asawa ng kapatid ni Angel. Siya yung may-ari ng tricycle na nagpapahiram sa akin na para sa aking pamamasada. Okay lang kahit walang boundary, basta ingatan ko lang daw yung tricycle. Nung kasagsagan ng Odette, ang ganda ng kitaan. Kumikita ako 800 to 1.5 isang araw. Eh paano ba naman, wala pa masyadong mga sasakyan, wala rin nagbibentang gasolina kasi nga walang mga supply, walang kuryente, puro lang generator ang gamit. Pipila ka pa kasi mula umaga hanggang gabi, tas kinabukasan ka pa makakaroon ng gasolina. Kaya yun, naputol yung trabaho ko mga kapi. Ito yung bumuhay sa amin, yung pagta-tricycle. Hindi ko kinakahiya ito mga kapi, itong pagta-tricycle na to, kasi dahil dito, palagi akong lasing. Joke lang mga kapi, dahil sa pagta-tricycle na yan mga kapi, nabibigyan ko yung mga gusto ng mga bata. O ayan nga pala sila mga kapi, dahil sinundo ko sila, excited silang sumakay sa tricycle. Kasama pala yung mga pinsan nila dahil gagala daw kami. Sila lang pala, driver lang pala ako. Pupunta kami ng Dunhill ngayon mga kapi, yun yung may park ng mga bata kung saan pwede silang maglaro. So ayan yung ate namin, si Ate Moraya, oh, nakapwesto na. Tapos yung bunso ko naman, si Michelangelo, ayan oh, nakapwesto na. Sanay na sanay oh. Yung nasa likod naman ng upuan ko ay si Didis. Sa harapan naman ay si Andre. Yan na nga pala mga kapi, paalis na kami. Samahan nyo kami mga kapi at mag-enjoy kasama yung mga bata. Kasama nga pala yung lola nila, yan yung number 1 bantay nila. Yan yung videographer ko, sasakay na rin, walang iba kundi yung asawa ko. So kapag hindi pala ako namamasada mga kapi, dyan sinusundo ko palagi yan sila para makagala. Mga panahon na yan mga kapi, may kuryente na, may tubig na, bumalik na lahat ng ilaw dahil naayos na ito ng Cebeco. Kaya lahat dyan back to normal na. So ayan mga kapi, kita nyo naman yung kalsada, oh, napakalinis. Wala kang makikitang basura kasi minimaintain nila yung kalinisan dyan. Ang kagandahan lang dito sa Argao mga kapi, sa mga barangay at sitio dito, napakaraming mga kalsa-kalsada. Kaya kahit dito namamasada ka, marami kang kita kasi kahit saan kanto pwede kang mag-pick up ng pasahero. Hindi katulad sa Ocaña to Carcar, isang way lang, sa highway lang yung daan mo. Pag walang pasahero, zero. Dito, ang dami mong choices. Pwede rin sa kaliwa, pwede rin sa kanan, pwede rin sa harapan mo, sa likuran. Babalik ka lang kung wala ang pasahero. Utak lang, pwede kang tumambay o pwede ka rin umiskierda. Diskarte ko mga kapi, umiiskierda ako ng dahan-dahan. At may nasasakay naman ako. Karamitan ng mga pasahero ko, nandyan lang sa mga eskinita. Ayan mga kapi, paparating na nga pala kami sa Dunhill.
Dito, tatambay ang mga bata. Dito sila maglalaro. Ayan, may mga kainan nga sa tabi-tabi oh. O meron ng mga maraming kainan ulit. Dati wala yan. So yan, nakikita nyo sa harapan, yan yung playground ng mga bata. Hanap lang muna ako ng parking para makababa na sila at makapag-enjoy na. Tapos kami naman, palihim kaming kakain ng mga pagkain pang matatanda. Eh kasi konti pa lang kita natin dyan mga kahapi. Bibilan lang natin yung mga bata ng kahit anong candy na gugustuhin nila o snacks kapag nagugutom sila. O di ba ang ganda ng Downhill mga pre? Pupunta ka lang dyan, pwede ka na mag-picture-picture, may mga flag pa ng Pilipinas oh. Yan yung tinatawag na proud to be Pinoy. Kagandahan lang dyan mga kahapi kasi syempre mula dun sa bahay ni Dada hanggang dyan sa Downhill, eh, napakalapit lang. So pwedeng maglaro yung mga bata anytime na gugustuhin nila basta walang araw o tipong bandang hapon na. Hindi katulad sa dito sa Ocaña Carcar, ay pupunta ka pa talaga ng lungsod. Yan, layo-layo. Nasa 5 to 6 kilometers yung layo. O di ba? Gastos na sa gasolina pati oras. Diyan kasi mga kapi, 1 kilometro at kalahati lang mararating mo na yung Downhill Plaza na yan. Samahan niyo ako mga kapi, no? Bahalag forever alone kaysa forever ilaron. Ang lupit! Makahugot ni Manong. Ganda naman ng mga pinagsusulat niya doon. O ayan, shout out sa Gronis family. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Ayan, bago tawid. So hindi tayo katulad ng ibang mga kamote riders dyan. Yung ibang mga tricycle driver, liko muna bago lingon. So mga kapi, yung unang destination nga pala natin is dito sa Argao Port. Ito yung pantalan na nagkokonekta sa Bohol. Naayos na nga pala ito mga kapi, kaso sa kasagsagan ng bagyong Odette nasira na naman yung bandang harapan. Ayan o, ang laki ng bitak. So syempre ito na. Pagkatapos namin tumambay, alis ulit. Siguro mga 10 minutes na picture-picture lang yan mga kapi, sabay balik ulit kasi gusto ng mga bata makakita ulit ng dagat. Ayan mga kapi, pabalik na kami doon. Ayan, kamutin mo nga Makate. So yan yung perks mga kapi kapag angkas-angkas ko siya, kasi pag may makati sa akin, kinakati niya yung likod ko. Nakamot yung likod ko, walang bayad yan mga kapi. So ayan mga kapi, punta muna tayo doon sa simbahan. Tapos magkaharap lang pala yung munisipyo dyan mga kapi, tsaka yung simbahan. Ang munisipyo yung nasa kanan, tapos yung simbahan naman nandun sa bandang kaliwa. Yung bandang kanan mga kapi, munisipyo yan. So ayan, bandang kaliwa, ayun ang nakikita nyo, yung merong maroon na ano. Yan, simbahan yan. Ito naman yung parke dito sa ano, sa mismong lungsod, malapit sa simbahan. So yan mga bata, pwede mo rin dyan pakawalan yung mga bata.
Pwede rin sila magdagan-dagan dyan. Bahalag mga dagma. Hindi naman yan nasusugatan kasi puro damo yan. Yan mga kahapi, nakikita mo munisipyo yan. Yan, parte rin ng munisipyo yan. Tapos dyan bandang harapan, simbahan. So yun oh. Ayan, yan nga pala yung simbahan mga kahapi. Yan, ang ganda ng pagkakapark natin ng motor. Ito rin si pare, ang ganda na nakasulat sa likod ng tricycle niya. Oh. Gaganyan-ganyan lang yung tricycle niyan, pero ang ganda-ganda niyan, lakas humatak niyan. Tsaka napakabait ng may-ari ng tricycle na to mga pre. Biruin nyo, pinahiram sa akin, walang boundary. Basta ingatan mo lang. Kaya in return mga kapi, si Clicky, si Silver. Pag syempre hindi ko naman nagagamit, nagpapalit kami. Kasi yun yung ginagamit niyang pansundo kay sa asawa niya. Siyempre hindi niya magagamit yung tricycle kasi gamit-gamit ko. Nakakahiya naman kung maglalakad siya o mamamasahe siya ng tricycle para lang masundo yung asawa niya. Kaya ginagawa ko, iniiwanan ko na lang yung motor. So shout out ulit kay Brian, ang maraming maraming salamat. So ayan mga kapi, tignan nyo na yung mga bata oh. Nagpasingot na. Tignan mo si Dungdung oh. Nag-aabulan kami niyan tapos biglang nadapayan kasi merong malalim. Ayun, nagkasugat yung uso. Kasagsagan nga pala ng bagyong Odette mga kapi, dito ako palagi tumatambay, dito ako palagi nagpipick up ng pasahero sa umaga, sa tanghali, lalong lalo na sa hapon. Sa tuwing mga pa-out na yung mga nagtatrabaho sa munisipyo, yun yung mga hinahatid ko pauwi sa mga bahay-bahay nila. Binibilisan ko na lang. Kaya minsan pinupuno ko yung tricycle ng apat sa sidecar, isa sa likod. Kaya ang sarap tumambay dito eh. Bukod sa marami ng pasahero, marerelax pa yung utak mo. Kasi kapag kailangan mo ng pera, nandyan lang yung mga pasahero. At kapag kailangan mo naman ng kausap, emotional at spiritual, nandyan naman yung bahay ng Panginoon. Alam nyo mga kahapi, naniniwala talaga ako na hindi tayo pinapabayaan ni Lord sa kahit anong hirap na pinagdadaanan natin sa araw-araw. Kahit nahirap tayo kumuha ng pangkain natin, hindi natin namamalayan. Nairaos na pala natin yung buong maghapon. Kung sa umaga, pinoproblema natin yung agahan, tanghalian at yung hapunan, di mo namamalayan, matutulog ka na, nakakain na pala kayo buong maghapon. Sa pamamasada ng tricycle, kailangan dyan diskarte. Di lang basta salitang diskarte, kundi literal na diskarte. Sa diskarteng ginagawa ko, busog yung bunso ko. Lambing niyan sa papa tsaka sa mama niya. Love-love din niya ng ate niya. Kulang na lang sumasama sa akin yan pag namamasada ako. Kaso nung kasagsagan ng Odette, 2 months old pa lang yan, kaya hindi yan pwedeng sumasama sa akin. Thank you talaga Lord. Lahat ng blessings, kahit na kasya-kasya lang natin ng araw-araw, eh nagagawa naman natin yung mga kailangan natin gawin. Hindi mo kami pinababayaan at hindi mo ginugutom yung pamilya namin. Sa bawat pagsisikap namin, binibigyan mo rin yun ng kapalit. Ako habang bumabiyahe ako, minsan may dala akong speaker. Lagi kong pinapatugtog yung mga relaxing songs para iwas sa road rage. At saka palagi ako nagdadasal. Habang nagdadrive din naman ako, palagi kong isinasaisip Yung mga magagandang bagay na may mga nag-aantay sa akin, may mga anak ako nag-aantay sa akin sa pag-uwi ko. Kaya iniiwasan ko talaga yung magkaroon ako ng kaaway sa kalsada. Hanggang sa pagmamaneho nga mga kapi, chill lang tayo. Sa hapon na to mga kapi, nakita nyo naman yung mga kanyon, di ba? Mas matanda pa sa atin yan mga kapi, kapanahunan pa ng mga Hapon yan. Saksing-saksi niya lahat ng mga paghihirap natin mga Pilipino noon. Spanish cannon pala yan. Kamali ako mga kapi, sorry. Mga kapi, basahin nyo lang kung ano nakalagay dyan. Nakalagay kasi dyan, English spoken in dollars kasi yan mga kapi, tsaka hindi tayo magaling doon. English Carabao is the speaking lang tayo mga kapi. Speaking the Bisaya and Tagalog lang tayo mga kapi. Yung mga driver na mainitan ng ulo, papasok yung mga ulo nyo dyan. Kung tutusin mga kapi, ang sarap na nga ng buhay natin ngayon eh, di ba? Hindi na natin nararanasan yung hagupit ng mga gera noon. Tignan nyo, Spanish era pa yan. Mga nagmamayari ng mga kanyon na to, mga Spanish. So ilang taon na yung mga kanyon na yan mga kapi. Yan yung itinago pa talaga ng gobyerno natin bilang isang historical something na yan. Matapos niyan, ang dami pa natin pinagdaanan na hirap. Buti na lang ngayon mga kapi, hindi na nila mararanasan yung hirap na yon. Yung natatakot ka kakatago kasi may mga bomba, may mga kanyon, may mga sundalo, may mga mananakop. Ayan ngayon, malaya ang mga bata na maglaro. So ayan, oh, nakikita niyo yung mga anak ko. Si Muraya, si Dongdong, ayan oh. First time niya rin magagaganyan dyan. Kaya yung shorts niya, grabe, napakadumi. Ang sarap ng may kalayaan, di ba? Magagawa mo lahat ng gusto mo. Gamitin lang natin sa tama. Hindi tayo makapanlamang ng tao at hindi tayo makapanakit ng ibang tao. Siya nga pala mga kapi, sila yung inspirasyon ko. Yung dalawang yan. Yung dalawang lalaki naman, mga pinsan nila yan. Sa awa ng Diyos, eh close naman silang apat. Dahil palagi naman silang nagkakita-kita. Sana lang paglaki nila, eh tulungan nila ang isa't isa, no? Hanggat maaari, lahat ng magagandang pwedeng ituro namin sa mga bata, ay tinuturo na namin. Para pagdating ng araw, kaya na nila. Pero sa ngayon, enjoyin muna nila ang pagiging bata. So ayan oh, si Michelangelo, tuwang-tuwa. At tuwang-tuwa rin naman ng papa kasi nga syempre yung anak niya napaka-hyper. Ayan oh, ang galing na sumabit. Tas eto na, inggit naman yung ate. Gusto rin sumabit. Ayan oh, ang galing oh. Kaso hindi magagawa ni Angelo yan dahil syempre maiksi pa yung mga braso ni Angelo. Wala pang tiyan yung mami nila dyan oh. Oh, talagang hindi pa nagtanda, uulit pa talaga oh. Sobrang saya niya, gusto niya nang palaging nakabitin dyan. Nakikita nyo ba yung kotse sa likod mga kapi? Ayun oh. Yan yung ginagamit sa Google Maps. Nakapark doon, ayun oh, puti. Nagliliwaliw yun mga kapi para i-update yung mga lugar natin. Pag nagawi kayo sa Google Maps, pinakasalubong nyo yan, kumaway na kayo para makita naman kayo sa Google Maps na sa susunod na update.
So yan mga kapit, inabot na ng gabi, kailangan ko nang umuwi. Sila maiiwan sila dito sa Argao, ako uuwi ako ng Ocaña Carcar kasi syempre may mga naiiwan ako mga hayop doon. May mga manok, aso ko naiiwan doon na kailangan kong pakainin. Sila maiiwan muna sila dito. Kasi kailangan nilang samahan si Linggit kasi kakapanganak lamang. Sigurado naman akong safe yung mga anak ko dyan. Kasama naman nila nanay nila eh. Hindi naman sila pababayaan yan. Hindi nila alam, paalis na ako mga kahapi. Mamaya yan, naiiyak yan. Muna, bye-bye.